Welcome vlog sa akin guys. So good morning sa inyong lahat mga kabakyard. Sa video ito ay meron akong i-share sa inyo na napakahalaga sa aking mga alaga at ito'y makakatulong lalo na sa mga baguhan. So yan, pa panoorin nyo mga kabakyard. So eto na nga mga kabakyard. Pasensya na mga kabakyard ha, at hindi pa ako nakapaglinis para uh, maipakita ko sa inyo kung ano yung uh, gusto kong sabihin sa video ito. So eto mga kabakyard oh. Yan. Ayan yung lumabas sa <clears throat> sa ari ng aking uh, sow or baboy inahin. Yan. Kung pansinin niyo yung kanyang ari, yan, may lumalabas na kulay puti. So ibig sabihin, kasi nga ito mga kabakyard, itong inahin kong to, napasimilyahan ko na. Yan, napasimilyahan ko nung uh, March one. Yan. Ngayon, uh, bago, bago siya mag twenty-one days, kasi yun yung observation ng kanyang uh, mula nung nasimilyahan siya, para ma-sure kung talagang nakakuha nga or positive yung pagkasimilya sa kanya. So sige, sab, uh, pagkatapos nung siya nasimilyahan, mga two weeks, ayan, or one week mahigit mga kabakyard, meron ako napansin na yung lumabas sa kanyang ari na kulay gatas na malapot mga kabakyard. So itinanong ko tinanong ko yon sa aking technician kung anong uh, ibig sabihin nun. Ang nangyari pala mga kabakyard, na fail yung kanyang pagbubuntis. Ano? Hindi hindi nabuo. Y- yung nakita ko kasi, pas, uh, hindi ko lang na, kasi na na video nung mga nakaraang araw. Hindi ko na video yung yung liquid na yon na lumabas sa aking inahin. Yan. So, ibig sabihin nun mga kabakyard, pag may lumabas na ganon, hindi nabuo yung similya sa kanyang uh, matres, yung, yung sa kanyang tiyan. Yan. Ibig sabihin, nakunan. Nakunan itong aking mother pig.
So, yon. Ngayon, tignan nyo, ah, two days, ah, kwan siya. two days ang twenty-one days niya sana na observation. Ngayon, may lumalabas sa kanyang ari. Senyalis yan mga kabakyard na hindi nakakuha itong aking mother pig. So, ang suggestion ng aking, ah, technician, gawa nga ng siya'y hindi nakakuha, ay palipasin itong kanyang, ah, itong kanyang paglalandi. Mag-hit man ito ngayon, maglandi man ito ngayon, itong aking mother pig, hindi ko siya papasimilyahan. Yan, hindi ko pa siya pasisimilyahan. Gawa nga ng kailangan mai-release niya lahat yung, ah, similya na hindi nabuo sa kanyang matris. Ayun, sa kanyang matris. Kaya importante yon mga kabakyard, ah, kahit na matagalan, ang importante ay malinisan m-, yung kanyang matris. So, ngayon, hindi ko muna ito, ah, pasisimilyahan ulit. So, yun. Ang nakakalungkot lang mga kabakyard, siyempre, sayang yung panahon na pinaghintay natin. Pero kasama yon sa, ah, buhay ng isang backyard farmers. So, yan. So, ah, twenty-one days niya sa next day, Friday. Sa Friday, twenty-one days niya. So, from that day, ah, mag, maghintay na naman ako ng twenty-one days another. And then, pag dun siya nag-hit uli, ah, dun siya naglandi, so saka, saka ko siya pasisimilyahan ulit. Yan. Pero ngayon, hindi muna. So, yun yung aking binidyo. Ito, ito mga lods. Ito yung, ayan yung, ah, natitirang, ah, similya or yung similya ng aking inahin o yung similya ng boar na inilagay dito kay, kay Luningning. Yan. So sa mga nakaranas na ito, normal lang to mga lods, minsa, minsan ah, tayo'y na-fail sa mga ganitong pangyayari. Pero huwag tayong susuko mga kabakyard kasi part yan ng pagsubok ng mga katulad nating mga farmers.
So yun, kasi kung katulad yan, ganun yung nangyari tapos uh, sumuko ka or i-dinispose mo kagad yan, wala na. Ano? Ngayon ito mga kabakyard, gagawin ko dito, bibigyan ko siya ng isa pang chance. Ayan, isang, isa pang chance hanggang dalawang chance. Kung yun ay parehong na fail, ano? Saka ko siya, saka ako magdidesisyon na i-dispose. So yon mga kabakyard. Ganon. Pero ito lang, ito lang naman yung baboy ko na uh, first time sa aking uh, mula nung ako'y nag-alaga, first time ko naka-encounter ng ganito mga kabakyard, na ang aking inahin ay nakunan. Yan. So, pero syempre, part yan ng ating pagiging farmers. So, yan. Hanggang dito lang mga kabakyard ang video ito. Sana nakapagbigay ito ng mga idea or impormasyon sa uh, atin, ba, uh, lalo na sa mga bag- baguhan sa larangan ng pagbababoy. Yan. So, yan. Ito yung aking si Milagring. Kung mapapansin nyo, medyo gumaganda yung kanyang katawan. Yan. Ah, kasi pang four days niya na ngayon na aking pinapakain ng uh, hog starter. Wala nun. At yun, tuloy-tuloy na. Tapos, after five days, itra-transfer ko na yung kanyang pakain sa brood sow. Ayan, brood sow. Yung feeds na pang uh, inahin or dumalaga. So yan mga kabakyard. Hanggang dito na lang ang video ito. Maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin, paki uh, hit na ang subscribe button dyan at paki, paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. At kita-kita tayo uli sa next video na aking gagawin. So yan, happy farming and God bless sa ating lahat. Bye-bye!